Hello po, kamusta po kayo? Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang weather update para sa araw ng Thursday, February twenty, twenty twenty-five. Sa ngayon, wala pa rin tayong minomonitor na anumang bagyo o low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngunit may tatlong weather systems na nakakaapekto sa ating bansa. Una, ang northeast monsoon o hanging amihan na umiiral sa malaking bahagi ng Luzon. Pangalawa, ang easterlies na isang mainit at maalinsangan na hangin mula sa Dagat Pasipiko. Ang interaksyon ng malamig na northeast monsoon at mainit na easterlies ay nagreresulta sa tinatawag nating shear line na kasalukuyang nakakaapekto sa eastern section ng Southern Luzon at sa kabuuan ng Visayas. Sa Bicol Region, Mimaropa, pati na rin sa Laguna, Rizal at Quezon, asahan ang maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms dulot ng shearline. Samantala, dahil sa epekto ng northeast monsoon, magiging maulap ang papawirin na may pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Aurora. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Ilocos Region, asahan ang maaliwalas na panahon ngunit may posibilidad ng isolated light rains o pag-ambon sa maghapon. Sa Palawan, kabuuan ng Visayas at Caraga, asahan pa rin ang scattered rains and thunderstorms dulot ng shearline. Maging handa sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa malaking bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas ang panahon, ngunit asahan ang mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na may mataas na posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Dahil sa shearline, naglabas ang PAGASA ng weather advisory hinggil sa inaasahang pag-ulan. Heavy to intense rainfall, one hundred to two hundred millimeters. Northern Samar at Eastern Samar. Moderate to heavy rainfall, fifty to one hundred millimeters. Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte.
Para sa Friday, inaasahan ang moderate to heavy rainfall sa Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Samar, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Aklan, at Capiz dulot ng shearline. Sa Saturday, habang humihina ang shearline, inaasahang magpapatuloy ang moderate to heavy rainfall sa Palawan. At sa lagay ng karagatan, sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng bansa, ngunit pinapayuhan pa rin ang mga kababayan nating mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat, lalo na sa seaboards ng Eastern at Northern Luzon dahil sa posibleng mataas na alon. At yan ang ating lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aming channel at pindutin ang notification bell para sa pinakabagong weather updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.